Ikaw naman, sino kasama mo?
Pinapakilala ko po sa inyo at sa buong Pilipinas. Ayan, ang aking tumatayong nanay-nanayan ko po sa ngayon, si Mami Neng! Alright!
Nanay Neng, welcome po.
Hi, Will. Magandang hapon po sa inyo.
Okay. Asan po ba kanyang mga magulang?
Iniwan po siya ng magulang pangsamantala po.
Ano ho ibig niyo sabihin? Iniwan sa inyo?
Natira po siya sa kapitbahay namin ng mga kaibigan niya.
Parang kinupkup niyo po siya.
Opo.
Ah.
Katabi lang po namin siya, nakikitira lang po siya doon, sir. Ay, well.
So, wala ka bang mga magulang? Wala ka bang magulang?
Mami, naging problema po kami. Ayun, paring Will. Kasi ano, pwede ko po ba silang kausapin? Ma, pa, andito na ako kay ano, paring Will. Patawarin niyo po ako sa mga kasalanan ko sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo. Tinuro niyo po akong tunay na anak. Gusto ko po mabuo po ulit tayo. Kaya ako sumali dito para sabihin to sa inyo, patawad po sa mga kasalanan ko sa inyo. Sorry po.
Yung kinakausap mo, ma'am, tunay mo magulang?
Hindi po.
<laughs> Walang yaka. Si Nanay Neng, naluluha na ako eh. Walang yaka. <laughs> Masisira ulo ko sa'yo, Jack. Eh, sino ikaw nakausap mo?
Yung nagpalaki po sa akin.
Ay, napalaki sa'yo.
Opo.
Asan ang tunay mo magulang?
Nasa Maynila po, nasa Taguig City po. Kasi bata pa lang po ako, inadapt na po ako ng mga tumayong stepmother and stepfather ko po.
Ah, asan ang tunay?
Yung tunay po, hindi ko po alam kung nasan.
Ang tatay mo?
Opo.
Pilipino?
Pilipino po.
Hindi, sabihin, talaga. Ngayon, ang nanay mo, nasaan? Tunay mo nanay.
Nasa Maynila po, sa Taguig. Ma, andito na ako sa Wowowin. Sa mga kapatid ko dyan. Hello sa inyo. Tutulungan kayo ni Kuya. Babawi ako sa inyo kahit di ko kayo nakasama.
Tama na, hindi ko maintindihan. Meron kang tunay na magulang, ngayon, pinaampun ka ba?
Opo.
Tapos ngayon, may nag-aampun na naman sa'yo.
Hindi po. Bali po, sa tinutuluyan ko po kasi, hindi po ako umalis doon. Nagtsatsaga po ako doon.
Ano ba ginagawa mo sa buhay?
Nagbabanda po.
Ilan taon ka na?
23 po.
Alam niyo, ugali nito, ugali ko dati.
Hindi. Yung merong dinadamdam, kasi pinanganak ako sa labas, hindi ka sa nanay, ganyan, anak ako sa labas eh. So, pero, puro patawa, puro patawa ko. Pero pag uwi mo sa bahay, yan, ganyan. Mabait ka ba?
Dati po pasaway ako, ngayon mabait po ako kasi may pangarap po ako sa buhay.
Nanay Neneng, ano gusto niyo sabihin sa taong to?
Ang tangi ko lang, Will, masasabi sa kanya kung ano po yung pangarap niya, tuparin lang niya na maihaon niya ang sarili niya sa kinatatayuan niya. At nandyan lang din po kami naaalalay sa kanya. Hindi po namin siya iiwanan at pababayaan sa kanyang katayuan sa ngayon.
Wow.
Pero kung sakali naman siya gumanda ang buhay niya, nagpapasalamat po ako sa kanya dahil natupad niya ang pangarap niya.
Yun. Kabuti niyo pong tao na
Hello mga kapuso! I am Elaine Timbol! Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Nako, marami kaming hinanda para sa inyo. Kaya mag-subscribe lang sa official YouTube account ng Wowowin. And don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.
Mula